What specific statement of the spokesperson is he referring to and is alleging to as palusot?
Well, for example, the one hundred billion in insertions, dapat sagutin po yun. Hindi sinasa, hindi lang hindi pwedeng sabihin na baliwala yon.
Ang sinasabi po ba ng ating kagalang-galang na kongresista ay yung mga ipinapasok na line item during the bicameral conference committee or the Committee on Appropriations of both houses are recommendations from the President?
Yes.
Ang katotohanan, Mister Speaker, with due respect, Honorable Erice, merong proseso, merong sistema, nagkataon lang na malamang may umabuso. At yung pag-abuso na yon ay hindi mo pwedeng ituro sa kahit sino na walang pruweba.
Sino po ang unang may responsibilidad? Ang Pangulo. twenty twenty-three, G A A, sinalaula ng Kongreso. Binawasan ang pondo niya ng halos tatlong daang bilyon. Hindi nangyari yan sa kasaysayan ng mga naging Pangulo sa Pilipinas. Pinabayaan niya, hindi siya kumibo. Yung gabinete niya, hindi kumibo. Specific yon. Pangalawa, pinsan ng presidente, ang ating speaker noon, si Speaker Romualdez, hindi ba sila nag-uusap?
Mister Speaker, kanina narinig ko yung katapusan ng speech ng ating um, kasamahan, si Congressman Erice, when he mentioned yung mga spokesperson ay nagpapalusot lang. Can he expound on the specifics of this crucial allegation?
Well, uh, Mister Speaker, uh, uh, distinguished colleague, kita naman natin yung mga sagot ni uh, spokesperson Claire Castro. Kung naririnig po siya, kuminsan po, parang na-imagine ko, pag galit na galit sa akin yung asawa ko, ayaw ko na marinig yung mga susunod pang sasabihin sapagkat bukod sa acerbic, nililigaw po at uh, instead na magkaroon ng clarity sa mga tanong, ay ibinabalik lang po sa, uh, sa ibang mga issue. Kaya sa tingin ko po,
Mister Speaker, can we categorically ask the Honorable Erice what specific statement of the spokesperson is he referring to and is alleging to as palusot?
well, for example, the one hundred billion in insertions, dapat sagutin po yun. Hindi sinasa, hindi lang hindi pwedeng sabihin na baliwala yon. Yung one hundred billion insertions, dapat po sagutin. Kasi po nakita ko yung, mga, yung listahan noon. For example, uh, doon sa one hundred billion in insertions, merong one billion for Philippine Coconut Authority. Na yun, yung sa listahan ni Congressman Zaldy Co. Wala namang problema doon. Kung nagbago ang, ang isip ng Pangulo at kailangan niya maglagay sa Philippine Coconut Authority, wala namang masama doon. Kung basta hindi ghost project. Kung tayo na nga sa Kongreso, nakakapagpalit tayo ng, nakakapag-insert tayo, nakakapag-divert tayo, yung Pangulo pa kaya, budget niya yon, yung hindi pwede magpalit.
In other words, Mister Speaker, distinguished colleagues, ang sinasabi po ba ng ating kagalang-galang na kongresista ay yung mga ipinapasok na line item during the Bicameral Conference Committee or the Committee on Appropriations of both houses are recommendations from the President?
Yes.
Mister Speaker,
And he can change his mind anytime.
eh, may, may I, may I, may you reiterate? Pasensya na po, medyo hindi po klaro yung, yung last statement. You can check the...
Yes, for example, I, as I have said earlier, uh, Mister Speaker, kung nagbago ang isip, because ang, ang budget po ginagawa natin Janu- ng Executive Department January pa lang. So, bago po dumating sa atin yan, eight months, nine months, bago po yung approval, almost nine months na. Maraming mga exigency ang serbisyo na pwedeng magbago ang isip ng Pangulo, na pwedeng mag, mag, siya mismo ang magrekomenda ng pagbabago ng budget. And wala pong masama dyan.
Ang ibig sabihin,
At for example nga, binibigyan ko na kayo ng specific example, at madaling malaman yan kung Pangulo nga o hindi ang nagpabago niyan. Patawag lang natin yung administrator ng Philippine Coconut Authority, tanong natin saan galing yung one billion na insertion.
hindi po ba nararapat, hindi po ba nararapat, Mister Speaker, distinguished colleagues, na ang dapat nating tanungin ay ang miyembro ng Bicameral Conference Committee dahil ito naman ang naging proponent doon sa mga alleged insertions?
Malalaman natin ang katotohanan.
Ang sa akin lang, Mister Speaker, distinguished colleagues, is orient me, my distinguished colleague, Honorable Erice, paano po ba ang nagiging sistema ng budget process?
Uh, y- ma, ma,
Kasi sa pagkakaintindi ko, ang budget call starts during the month of March, where all cabinets present, defend their budget. It reaches the cabinet sometime in April, and after that, it goes through the series of vetting, after which it is transmitted to the House, both houses, Congress and Senate, for deliberation after the State of the Nation Address. Pagkatapos po doon ay nagiging G A B, nagiging G A A, pero doon po merong prosesong first reading, second reading, third reading, bicameral conference committee uh, meetings, at nagkakaroon na nga ng pinal na bersyon kung saan pinipirmahan ito ng presidente bilang pagsang-ayon doon sa ginawa na ng both houses after deliberation. Tanong, Mister Speaker, nagbago po ba ang prosesong ito? At kailan po ito nagbago?
Nung nineteenth Congress po, Madam, uh, Mister Speaker, nagbago po dahil napaka supermajority ang ating Kongreso at napakamalakas po.
Alin po ang specific?
Nung nakaraan po, wala po ako, nandun po kayo. Nung nakaraang nineteenth Congress, naroon po, Mister Speaker, si Congresswoman Garin. Ako po, wala nung nineteenth Congress. Pero Alam na alam po natin na napakalakas po ng Committee on Appropriations Chairman noon na si uh, uh, Congressman Zaldy Co. Zaldy Co. Palagay ko po, hindi ganon, hindi mangyayari ito sa ating uh, national budget.
So ang naging problema, Mister Speaker, ay ang naging kinatawan or head ng Committee on Appropriations, pero hindi na bago ang proseso ng pag-a-approve ng budget. Is that what I'm getting?
Where may mga pagbabago po dahil meron pong maging,
Alin po ang specific na pagbabago, Mister Speaker, sa budget process?
for, for example po, yung ang sa aking pagkakaalam, yung small committee, hindi na po nalalaman ng mga miyembro ng kinatawan yung, yung mismong ipinapa, inaaprobahan at ipinapasa sa Senado. Pangalawa po, meron pa po, meron pa po.
So dito sa mga pagbabago, sa dito sa pagbabago, Honorable Erice, nakasaad ba dito na yung presidente ay nagbibigay ng proposal during the Bicameral Conference Committee meeting?
Bukod po doon, hindi po natin alam yan. Sila lang po nakakaalam. Kaya nga po, kaya nga po nagtatago na sila lahat.
And this is precisely my point. This is precisely my point, Mister Speaker, distinguished colleagues.
Lahat sila wala na rin alam.
Managot ang dapat managot. Kung sino man ang lumait at nanggulo ng proseso ay dapat managot.
That's,
But we can't muddle the issue by finger pointing and saying na ito si Juan, ito si Maria, ito si ganito ang nagpasok. Mas lalong nagiging magulo ang sistema. Ang katotohanan, Mister Speaker, with due respect, Honorable Erice, merong proseso, merong sistema. Nagkataon lang na malamang may umabuso. At yung pag-abuso na yon ay hindi mo pwedeng ituro sa kahit sino na walang pruweba. If we want to reform the system, let us reform the system through a transparent budget process. Huwag yung turo dito, turo doon, kasi gulong-gulo na ang Pilipinas, gulong-gulo na ang mga tao. Let's base our comments, our statements on facts.
Mister
Kaya balikan natin. Kung puputulin natin ang abuso na to, kung po, yes, if I may, Mister Speaker,
Mister May I respond, Mister Speaker? May I sp- respond?
We, can we allow the gentlelady to finish?
that's why my question is, kung puputulin natin ang problemang ito, let us not have motherhood statements. Let's have definite proposals to address the problem. So my question, Mister Speaker, can the Honorable Erice enumerate the reforms that he believes are needed so that we will be guided to do this?
Mister Speaker, maliwanag po ang sinabi ko kung napakinggan niya. Sino po ang unang may responsibilidad? Ang Pangulo. twenty twenty-three, G A A, Sinalaula ng Kongreso. Binawasan ang pondo niya ng halos tatlong daang bilyon. Hindi nangyari yan sa kasaysayan ng mga naging Pangulo sa Pilipinas. Pinabayaan niya, hindi siya kumibo. Yung gabinete niya, hindi kumibo. Specific yon. twenty twenty-four, binawasan, sinalaula ng Kongresong ito, five hundred billion. Binawasan ng President's budget, hindi kumibo ang presidente, hindi kumibo ang ating mga kabinete. twenty twenty-five, four hundred seventy-three billion, pati yung mga pondo para sa mga flagship projects ng Pangulo inalis. Kaya na-delay na lahat ng mga proyekto. Hindi pa rin kumibo ang Pangulo. Hindi pa rin kumibo ang kabinete. Number one na may problema, command responsibility ang ating Pangulo. Very specific yan. Pangalawa, pinsan ng presidente, ang ating speaker noon, si Speaker Romualdez. Hindi ba sila nag-uusap?
Mister Speaker, distinguished colleagues.
Pangatlo, hindi pa po ako tapos.
Can we allow the gentleman to finish?
Yes, please.
Pangatlo, kitang-kita naman natin. Balitang-balita, dalawa lang nag-uusap sa pagbabago ng budget. Yung mga member ng BICAM, hindi alam. Sinabi ni, ni Senate Finance Chief Grace Poe, pinirmahan niya lang pero hindi siya alam. Ang si Senate President Chiz Escudero lang at si Chairman uh, Zaldy Co lang ang nag-usap. Regular ba yun? Hindi po regular yun. Maliwanag po yung mga sinasabi ko. Specific.
Mister Speaker, ulitin ko lang po. Ang reformang narinig ko sa ating kagalang-galang na colleague ay hindi sang-ayon dun sa aking ekspektasyon, if I may, pasensya na po. Kasi nga, ang tanong ko is, what are the specific reforms that we need? Unfortunately, what I am hearing are allegations, number one, binawasan ang mga budget. Number two, magpinsan ang presidente at ang speaker. Number three, nagpirmahan ay dalawang tao lamang. Mister Speaker, distinguished colleagues, andyan nga ang problema. Nakita ngayon ay hinahanapan ng solusyon. And if we are talking about reforms, the reforms should actually be on accountability, on transparency. Ano bang reforma? Number one, transparent budget process. Number two, napaka-imposible naman na pipirma ka ng mga bagay na hindi mo alam. Kasi ang pumipirma ng budget ay ang bicameral conference committee members. In other words, balikan natin. If we need reforms, babalik tayo, totoo ba na nahimik ang mga kabinete?
Totoo ba na lahat ng budget ng kabinete, are there are a lot of problems, and that is why we are in this series of investigations. But it will just add chaos if we will take advantage of the situation and instead of demanding for genuine reforms, we twist the situation and talk about politics. In other words, Mister Speaker, distinguished colleagues, tama naman na tuldukan ito, hanapan ng solusyon, and push for genuine reforms. Pero kung ang naging mali ay merong bumaluktot sa mga bagay na hindi dapat baluktutin, yun ang dapat managot. But we cannot pull down our people and our government by not proceeding to concrete investigations that will really pinpoint the problem of all of this.
Mister
Maraming salamat, Mister Speaker, and of course, with due courtesy to Congressman Erice, I am with you in calling for reforms. But if I may appeal, let us push for individual concrete reforms that Congress can perform. Maybe we can push forward for a situation like other parliaments, where members responsible for the budget are made to report on a quarterly basis, stating the update of each program, the rationale of each action, and the impact that it will provide to the Filipino people. Thank you very much, Mister Speaker. Thank you very much, distinguished colleagues.
Mister Speaker, maliwanag po ang aking mga reforma na hinihingi sa Pangulo at sa Kongreso na ito. Reforma, anti-political dynasty, binabastos natin ang konstitusyon. Ayaw natin magpasa ng anti-political dynasty bill o law sapagkat against our interests kahit na ang kahulugan nito ay hindi pagrespeto sa konstitusyon. At alam ko po na ang isa sa dahilan ng korupsyon, yung papataba na papataba ng mga political dynasties. Pangalawa, alam ko po, balimbingan, walang prinsipyo, pagpalit ng partido kung saan makikinabang, yan po ang pangalawang dahilan ng korupsyon. Pangatlo, campaign finance reform. Hindi naman po makatwiran na yung paggastos, kaya po bumabawi sa korupsyon. Pang-apat, hinihingi natin, empower natin yung I C I para maiimbestigahan yung korupsyon. Maliwanag po yung mga hinihingi ko na reforma.
Kung sincere ang gobyerno, gagawin nila ito. Pero kung gusto business as usual, baka sakaling makalimutan ng tao, hindi gagalaw ang gobyerno. At ang hinihingi ko po, hindi extra-constitutional. Hindi ko pinagre-resign si B B M. Ang sinasabi ko po, within the framework of the Constitution, we should initiate reform para naman sa bayan, wag naman para sa sarili na lamang. Salamat po.
Majority.